Yo, my man, Barbara Vlog, shout out! Oh, na.
A few minutes later.
Morning everyone, nandito po tayo kay Brother Mel Romar. Ayan ho, SkyDrive Suzuki Hayate. Ayan ho ang ating uh, vlog natin ngayon. Ayan ho, ito yung mga night shift uh, operation. Ang ginagawa ho rito eh, anong ginagawa niya, Romar? Nasaan na ba yun? Ayan. Ayan. Ano pangalan niyan?
Bendix Beat.
Bendix Bid. Yan. Ayan ho, uh, matatapos na, sandali na lang to. Ta, kasi may gagawin pa to eh. <laughs> Anong gagawin? Eh, meron pa isang gagawin to. Brother Geraldo, oh, ano to? Suzuki Hayate. Ayan ho, uh, ginagawa niya na. Hindi, ayaw niya nang may ilaw ho. Kailangan to ilaw lang nito. Flashlight lang ho. Ayan ho. Ito na yung tambucho niya nandito. Yung langis niya, mas marami pa rin yung mantika ng nanay niya. Ah, mantika.
Nagpiprito ng itlog.
Ayun oh, oh. Ang daming langis oh. Para isang baso lang <laughs> yata yung langis niyan. Ayan oh. Tingnan natin to. Mamaya tapos na to. Ay, kanina lang binuksan to. Eh, pinipinis niya na lang ho. Suzuki Hayate. Ang vlog natin ngayon, mamen. Ayan ho, ito yung part one natin, ano. Ah, ayan ho. Ah, tinitingnan lang natin to. Bendix ang ginagawa, papalitan niya. Ay, tumutulong aircon dito. Kala ko umuulan, wala yan, tumutulo lang ho yan. Ayan. Okay, thank you for watching. Mel Romar, ayan ho. Andito yung uh, Mel namin ng Mandaluyong. Kung meron kayong Mel ng Quezon City, meron naman kaming Romar Mel ng Mandaluyong. Ayan ho, nakita nyo ha. Tapos na yung Aerox, ito naman tayo. Hayate naman tayo, Hayate.
A few minutes later.
Ito na yung part two natin, ano. Ayan ho. Ayan. Ay, hindi yan yung papalitan, nasa loob, eh, no. Ayan ho. Uh, ano tayo, night shift tayo kay Brother Mel Romar ng Mandaluyong. Suzuki Hayate po ito. Ayan ho. Kay Brother Pio Magsaysay. Ayan ho. Ito yung assignment natin for today. Ito yung vlog natin for tonight.
Si ano, si Boy Shopee.
Ayan. Sa, sa lahat ng gusto magpagawa, magpa-repair ng motorcycle nyo dyan. All kinds of motorcycle. Ginagawa ho ng espesyalista namin, doktor.
Parang awa niyo na ho, pagawa niyo na sa iba.
<laughs> Ayaw niya na.
Huwag niyo na ako pagurin.
Sawa na to eh. Matagal nang gumagawa ho ito eh.
Schedule by ano na lang to. Ayan na. Ayan nyo, purgada ho yan ha. Wala pang liwanag. Wala pang liwanag ng ilaw. <laughs> Liwanag lang ng lighter yan. Suzuki Hayate ho. Ito yung operation vlog natin for tonight.
Nagtatanong nyo kung bakit ayaw ko gawin. Hindi ko kayo kayayaman ng pera ninyo.
<laughs> Ayan o, nililinis niya lang. Lalagyan pa ba ng gasket? Wag na, no? Ano na lang yan.
Wala, wala kang langis eh.
Wala, ka, wala nga langis eh.
Hindi wala tumulo.
<laughs> Alam tumutulo, kukunti lang. Nakita niyo naman, no? Okay, thank you for watching.
Nakakahiya naman. Pag,
Ito yung part two ng vlog natin yun sa Suzuki.
pag gamitin natin ang langis.
Suzuki Hayate. Balik na lang yung langis ulit, sayang eh.
Ito may ano, kanal.
Pero, ay, may tubig ka na daw. Dahil, dagdagan mo tubig. Pero ano, mayroon naman daw langis papalitan. Ayan. Suzuki Hayate ho, yan ang vlog natin for tonight. Romar Mel ng Mandaluyong Vlog, Nixon Lebron, yo mamen. Vlog, Nixon Lebron. Uh, gusto ko lang i-vlog to para makita niyo yung katalinuhan ng Pilipino sa bansa natin. Kahit gabi gumagawa ho ito. Eh, basic lang naman to. Ano ba yung papalitan dyan, Romar?
Bendix skin.
Bendix kit lang naman ang papalitan dito. Tsaka dito lang naman kami sa kalye gumagawa ho. Basta sandali lang naman to eh. Ito yung mga two hours sa uh, job lang to. Ayan o. Ah, nakita nyo, ginagawa ng espesyalista natin. Kung meron tayong Sir Mel, meron din tayong Sir Romar. Ayan o. Suzuki Hayate. Ayan o, ang uh, ginagawa niya ngayon. Ay, kita niyo naman ho yan, ha? Ilaw lang ng poste yan, ha? Kung lalagyan mo pa ng ilaw yan, baka manibago to. Ayaw niya ng mga ganun. Ganyan lang ang mga ilaw niya. Bendix daw ang ginagawa.
Natanong nyo bakit ayaw ko mag-produce ng ilaw. Bilang mamamayan, ginagamit ko yung tax ninyo.
<laughs>
Ayan, yung kuryente ninyo.
Ano? Pinipinis na lang. Ikakabit ng Bendix. Ano daw, Bendix ang ano na. Okay ang vlog natin. Thank you for watching. Bye-bye vlog. Ayan o, pati gasket maker, kanya. Pati grasa, mga langis, mga tape, kanya ho lahat. Ayan ay ba, Bendix kit daw ho ang sira. Papalitan niya. Ayan na. Suzuki SkyDrive po itong ginagawa ni Mel Romar ng Mandaluyong. Ayan.
Ay ate to.
Ay, sorry, Hayate pala, Hayate. Hayate. Suzuki Hayate. Ito.
Kaya try mo, lagi kang mapapahay, ate.
Hayate. <laughs> Ayan o. Ah, lalagay niya na lang yan kasi walang pambili ng gasket yata yung ano ngayon. Gabi na kasi. Eh, bukas na lang siguro pero kakabit na to. Mamaya, andar na yan. Aba, abangan nyo pag umandar na to, maya maya konti. Ah, vlog natin ulit. Ito yung vlog natin for tonight.
Kahit may pambili ng gasket.
Yan na lang, pareho din yun. Ayan, ayan ang mga tools niya. Oh. Dito naman tayo sa tools. Tsaka yung langis, wala, konti na lang yung langis eh. Huwag na lang muna palitan yung langis, okay na yan, balik na lang. Pero kung wala umalis yung may-ari, nagpapagawa, ay naghatid ng anak. Pagbalik siguro nun. Suzuki Hayate. Okay, ito yung vlog natin. Thank you for watching. Bye-bye vlog.